Ano? Patrick, ulit ka pa? Ulit ka pag-akyat dito? Ay. Akala mo madali, ano? Saan? Ay, mas matarik doon. Mas matarik. Ganun din. Ganun din ang layo, ah. Baka matapon yung laman yan, ha? May laman na ano yan, na mantika. Ha? Ha, pagod, ah. Ha. Ha. Ay, nako mga kasosi, ngayon ay magdidilim na. Paakyat kami ng Gumaro Farm dito sa Antipolo City. Ayan ang ano, baba, no? So, yan ang mga barangay sa baba ng aakyat namin Gumaro Farm. Matarik ito pataas. Ayan, oh. Doon. So, mula rito sa aking kinauupuan, baka, ay, 2 oras pa siguro na paahon lahat, paakyat. Ay, nakakapagod pero <laughs> kailangan. Ano? Kaya? Sige. Mauna ka. Sige pa, bilisan mo pa. Bilis! Sige. Hintay. Oh, pahinga na naman. Ha? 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 Hapon na. Ay, wala, naiwan ako, mag-isa na lang ako sa daan. Walang bahay, walang tao. My God. Ah, saan yung kasama ko? Mag-isa na lang ako. Ayoko na. Ayoko na talaga. Ayoko na. Oh, bakit sako na lang ito? Ba't mo iniwan ito?
Ay, ayun. Doon pa sa pinakatuktok na yun. Aray ko. Ayoko na.